Po guys, magkakatay po kami ng manok.
Dali na ah. Oo, nag-ano na sila. Tagal-tagal mo. Sige na, punta ka na doon.
Ito po. Ito po, katay kami ng manok. Po. Po, katay po kami ng manok. Ito po, katay. Kukutsilyan na. Katay na. No, putol na yung ulo ng manok.
Lumalabas na po yung dugo niya. Ano po, ititunulan na namin po. Hawakan mabuti.
Hmm, gumagalaw. Lang hindi ko makita. Hmm.
Tingnan mo ha. Ito po. Iba naman maong.
Ayun.
Sabi ko, hawakan mo!
Ay.
Pik, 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 sabi niya.
Eh, tanga-tanga, matatalsiki dala.
Halika na.
Okay na.